In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Nakikinig ngayon at nanonood. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay nagtungo sa mga nayon ng Cesarea, sakop ni Filipo. Samantalang sila'y naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, ang sabi ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang isa, kayo sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya. Kayo ang Kristo, tugon ni Pedro. Huwag ninyong sasabihin kanino man kung sino ako. Mahigpit na utos niya sa kanila mula noon. Ipinaalam ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao ay dapat magbata ng maraming hirap. Siya'y itatakwil ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba, at ipapatay. Ngunit sa ikatlong araw, muli siyang mabubuhay. Maliwanag na sinabi niya ito sa kanila. Kaya't niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagsabihan. Ngunit humarap si Jesus sa kanyang mga alagad at pinagwikaan si Pedro, "Lumayo ka, Satanas! Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis chapter 9. Sa ating ebanghelyo ngayon, makikita natin ang dalawang mahalagang tanong na kailangan pagnilayan ng bawat isa. Sino ako ayon sa mga tao? Kayo naman, sino ako?
Ang unang tanong ay may iba't ibang sagot mula sa lipunan. Si Jesus daw ay si Juan Bautista, si Elias o isa sa mga propeta. Ngunit ang pangalawang tanong ay personal, isang hamon sa pananampalataya ng bawat isa sa atin. Sumagot si Pedro na may pananampalataya, "Kayo ang Kristo." Ngunit nang ipahayag ni Jesus ang tungkol sa kanyang pagpapakasakit, hindi ito matanggap ni Pedro. Minsan tulad ni Pedro, gusto natin ang Mesiyas na matagumpay at hindi ang nagdurusa. Kaya't pinagsabihan siya ni Jesus, "Lumayo ka, Satanas." Tayo rin ba minsan ay nagkakamali sa ating pananaw? Hinahanap ba natin ang Diyos sa ating kaginhawaan, ngunit iniiwasan siya sa gitna ng pagsubok? Sa unang pagbasa sa Genesis chapter 9, ipinakita ng Diyos ang kanyang tipan kay Noe. Matapos ang baha, ipinangako niyang hindi na muling lilipulin ang sangkatauhan. Ang baghari ay tanda ng kanyang katapatan. Ito ay isang paalaala na kahit sa gitna ng ating pagkukulang, ang awa ng Diyos ay nananatili. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, itinataas namin sa iyo ang aming mga kapatid na may karamdaman, lalo na ang aming Santo Papa, si Pope Francis. Hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay at bigyan ng lakas ang kanilang katawan at espiritu. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano, tulad ng pagtitiwala ni Noe sa iyong pangako. Amen. Mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ngayon at tugon ng simbahan sa climate change at kalikasan. Tulad ng baha noong panahon ni Noe, nararanasan natin ang matinding bagyo at pagbabago ng klima. Ang tugon ng simbahan, panawagan ni Pope Francis sa Laudato Si upang pangalagaan ang kalikasan.
Krisis sa pandemya. Maraming nagkasakit at nawalan ng mahal sa buhay. Ang tugon ng simbahan sa online masses, relief operation, at pangangalaga sa kalusugan ng espiritual. Kawalan ng katarungan at kahirapan. Marami pa rin ang naghihirap. Tugon ng simbahan, mga programang pangkawanggawa, Caritas at social justice advocacies. Paano natin mababago ang ating mga pagkakamali? Muling pagbalik loob sa Diyos, pagsisisi at sakramento ng kumpisal. Ang pagpalalim ng pananampalataya, masigasig na pagbabasa ng salita ng Diyos at pagtanggap ng Eukaristiya. Ang pagkilos para sa kabutihan, pagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa, lalo na sa mahihirap at nangangailangan. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Marcos chapter 8, sa Genesis chapter 9, Laudato Si ni Pope Francis, Catechism of the Catholic Church, 1808, Fortitude. Ano ang naging personal mong reaksyon sa Ebanghelyo ito? Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!